So, ayan mga kahingal. Matapos nga natin magpamasahe na tip lang ang babayaran. Masyadong mauga. Pagod na aking katawang lupa. Ewan ko si ate kung pagod na pagod. May mga pogi. May mga pogi sa likuran ko.
Hi, ma'am. Good morning.
Ayan. O, di ba? Hindi na ako makaakyat. Kasi nga. Hi. Hello. What's the ulam?
Kain po, ma'am.
Oo, pwede.
Kain tayo.
Pamatanda lang na dyan. Hindi to health center. Pambata. Hi, Mitch.
Hi.
Herbalife.
Kain po, ma'am.
Sige po, diet.
Masarap, diba?
Dito tayo kay Doktora. Ay, pagod.
Yes po.
Hello po. Binibili po ba yan?
Opo.
Ah. Buy me for only 250.
Doon po 500. 250.
Tapos ka na ba? Tapos na eh. Ah, talaga? Oh, thank you, sir, ah.
Hello.
Cereal
Wow.
Replace naman eh. Kung mataas ang sugar mo, ma'am, kung nagla-less ka ng rice, pwede siya.
Ay, mga ganyan.
Yes po.
Oo. Tingin naman ako. Hi! Ano gagawin natin? Maglalaro? Ah, pumila tayo. Para masaya.
Iihi ako mamaya.
Bakit? Saan yan?
Doon, kay doktora.
Baka wala na akong iihi. Namasahe na lahat.
Hindi, iihi na muna ako.
Human Nature. Di ba dito lang sa Human Nature sa tabi natin? Ah, dyan ba kayo galing?
Ah, okay. Baka kasi driver niyo pa si Kuya Edward eh. Baka dinala dito. Edward Nieves, shout out.
May Gcash siya. Wala lang akong dalang yung cellphone eh. Mamaya, nandyan na.
Yan, maganda yung oil nila.
Sunflower oil.
Oo, sunflower oil.
Naman.
Hanggang mamayang lunch lang po kami.
I like it.
Ano po yan? 50% off?
Ang galing naman ni Vanessa.
Makatawad eh, 50% eh.
Ah, ganun din.
Ayan, itong the best sa sunflower.
Ah, may free pa rin. Ah, okay, okay. Ang swerte ni Vanessa.
Ano kukuha dyan?
Yan na, ma'am. Yan na.
Care of Diba?
Ay, ganon. Lahat ba meron?
Pag tumama, ma'am.
Ay, ganon. Ilang beses? 5? Unlimited?
Lip balm, ma'am.
Hindi, pipila lang. Ay, haba pala ng pila.
Ano ba yan? Ang haba ng...
Ano gusto mo?
Ito, ma'am, pag masakit ang ulo, may
I like the apple sana.
Pink!
yan, ma'am. Comfort balm.
Ay, ganon. Ikaw na, ikaw na.
Hindi, pipirma pa ako.
Ay, ganon.
Oh, kung gusto mo ikaw na.
Ipirma mo ako. Kabila na, kabila na. Ayan na.
Hindi.
Ma'am, para naman siya sa mga insect bite.
O, dali, ikaw na.
Oh, nakapirma, pila na. Opo.
Magbili ka muna.
Ay, ganon.
Ano ba yan, oh?
Nako. Ah, green. Tapos, pipili.
Hilahin mo yan.
Ay!
Ay, ang galing naman. Thank you.
Hoy! Akin yan!
Mamaya, sa'yo, bibigay ko din to sa'yo.
Ito sa lahat ng madaya. Ito, ito ba, diba, doon sa...
Ay,
Ay!
ano to?
Orange, ma'am.
O, sa'yo. Ay, peras na lang. Yan. Para magkakaiba tayo, ma. Huwag mo kunin to.
<laughs>
Thank you.
Nakapirma na ako?
Ah, oo, pinirma ko. Pati di mo ako binidyo.
<laughs>
Ako na magawa.
Saan pa tayo? Si Doktora, yun, no?
<laughs>
Hoy, panday mo gamot. Saan yan?
Para sa anak ko po, ma'am.
Libre?
Hindi.
Opo.
Ay, saan?
Libre daw.
Diyan? Ah, okay.
<laughs> Libre po ba, Dok?
Di po ako Mukha lang, mukha lang.
Ay, hello, sir. Ayun. May libre pala.
I have to ano pa, palista?
Aba.
Hemoglobin po bago sir magpa-check.
Ako po, opo.
Sige sir, ingat ah. Ingat, ingat, ingat.
May libre.
Ayan. Hemoglobin test natin, care of hemorrhage.
Basta maganda po, may libre.
At ano muna, pa-fill up pa ng form. Ma'am, kayo po, magpakuha din kayo?
Ano, kahit kumain?
Opo, okay lang po.
Pwede Kasi po meron akong ano,
Ano po, anemic ba kayo, ma'am?
At saka ang binigay sa akin ni doktora ay hematin.
Ah.
No.
May ano kayo, ma'am? Upo muna kayo. Nakakuha din kayo ng ano para sa discount ng ano?
Hindi pa po. Pero po, nung ano ni doktora, yun po ang reseta sa akin.
Okay na?
Okay na po. Ah, dito pa po?
Ay, bitawan niyo libre eh.
Bakit? Tsaka marami kang dala.
Ako pala maraming dala eh. Basta libre. Kami ano, napirma.
Okay po.
Signature na lang po dito.
Dito pa po.
Opo, tas dito kasi copy namin sa result.
Pinawisan ako dun sa ano, masahe-masahe.
Ay, gano'n.
Oo.
Ako nga, hindi.
Sakit. Bugbog na bugbog yung mga katawang sexy yung katawan ko.
Yun yata iniipit eh.
Ah, mamaya na po.
Oo.
Ay naku, ayoko malaki
Sabi ko, naawa ako sa ano, upuan.
Gusto mo, ma'am, yung hindi mo na lang ginagamit ang ano, para di ka mahirapan <laughs> mamaya.
Paggabi, paggamit na gamit po.
<laughs>
Kailangan mo na talaga yan mga kamay.
Huwag mo ko plastic!
Ha?
Huwag mo ko plastic.
1, 2. Pa-press na lang po.
Dito po ba sa sulatan, Tibay?
Apo.
Normal naman po, 13. Ay, asan na yung mga ano, ballpen?
Yay! So,
Paantay lang po nitong result niya, ma'am.
kasi nainom na ako ng ano eh.
Ano po?
Gayaan,
Hemorrhoid. Ah, good. Ito maganda ang ano, result.
kasi ano po ang ano sa akin eh. 13.2 in 100 na 132.
Opo, ang normal po na range natin po is 12 pataas. So, ayan. So, yung sa inyo is 13 naman. So, okay siya.
Kasi nung last ano eh, 8.
Ah, ang baba nga. Ilang months na kayo, ma'am, nag-aano?
Ano, simula nung February ba, March, gano'n. Kasi
Ah, okay yan.
Sige.
3 buwan ang binigay sa akin.
Ayaw na magbigay.
Thank you.
Ayaw na. Okay lang, okay lang.
Walang plastic?
Kaya mo na.
Oo, ibigay mo nga doon, retratin mo. Ayaw.
Kami na bahala.
Kami ang bahala.
Eto ma'am, if ever magme-maintain pa rin kayo, bili kayo sa Watsons, pakita nyo yan, may 30% discount.
Ah, ng hemorrhage.
Opo.
Salamat.
Ako, ito po sa akin.
Sige po.
Sige, tutukan niyo po yan.
Ma'am, paano din dito ha?
Sa hemorrhage.
Opo, opo, kailangan ko yan.
Pa-fill up na lang ng form, sir.
Ha?
Sir, pa-fill up.
Susubukan lang. Ay.
Game na, ma'am. 1, 2.
Ah! Wala pa pala.
<chuckles> Tapos na, di ba? Hindi naman masakit.
Hindi malalim.
Pa-press na lang. Mababa ang ano mo, ma'am, hemoglobin. Hindi ka ba nahihilo?
Hindi po. 10.6?
Oo. Ang normal natin, ma'am, 12.
12. Kaya nga, nung last na mag-donate ako ng dugo, hindi ako nakabigay kasi mababa.
Mm. Mag-ano ka, ma'am, maintain ka ng ano, iron.
Ay, ganon. May libre kayo?
At least, ang ano namin, ma'am,
Oo nga,
ito na lang.
Yan.
Ito, ma'am, kaya lang Hemarate FA siya. Mababa lang kasi ang iron content niyan. Kung ano ang result nyo kasi is mababa talaga. Dapat itong ano, yung Hemarate na plain. Ito po yung ano, pang ano na siya, pang treatment ng anemia kasi may 105 milligrams elemental iron na siya. Tapos may vitamin C, B complex and vitamin E na siya.
Ah, sige po.
So ito yung mas recommended sa inyo. Saglit lang ma'am ha, para may kopya ka.
Di ko man lagayan mo.
Ito naman po ay kahit walang reseta kasi ano siya, vitamin.
Thank you.
Tapos pwede niyong gamitin ma'am yung ano, oo.
Yung Watson card. Thank you po. Ano dito gagawin?
Hintayin mo ako.
Ay, hindi kasya. Hindi kaya ang BP ko. Di ba hindi kaya ang braso ko?
Tignan natin, ma'am. Walang mawawala kung hindi natin susubukan, di ba? 130/90, ma'am. Ang taas. Opo, compare sa
Next na? Hindi kasya yan. I told you.
Kaya mo pa matanda na tayo.
Ito nga, pawis na pawis ako. Babalik ko na nga. Yung sinaktan ka na, yung sa kamamasahe, tapos hihingan ka pa ni Ses ng 50 pesos. Hoy, Ses! Tigilan mo ako.
Uy, saan ko makukuha yung gayaan?
<laughs> 50 pesos.
Wala na. Wala na.
O, tingnan natin doon. Baka may libre pa. Bye!